Hello po, good morning. Kagigising lang, hindi kami nagtinda ngayon kasi hindi ako nakatulog. Ayan, ngayon, nag-iinit tayo ng tubig. Iinom muna tayo ng tubig na maligamgam. Yun po ang aking ginagawa sa umaga. Umiinom ako ng tubig na maligamgam. Napanood ko lang yan kay, ano, kay Doktor, ano, Ong, Dr. Ong. Yun ang maganda raw yun sa pangpaano daw yan eh, pangpatanggal ng mga sakit-sakit. Iinom ka ng maligamgam. Ang ginagawa ko ay kalahating, 1/4 na malamig at ay 1/4 na mainit. Isang baso. Isang basong tubig. Isang basong tubig maligamgam. Kukuha tayo ng baso. Tapos, ayan, nagpapainit pa ako ng ano, ayan, nagpapainit pa ako ng tubig. Kasi wala akong mainit. Ayan guys, mga ka-business, hindi kami nagbukas. Kasi mapakiramdam ko. At saka pupunta kami sa birthday ng nanay ko ngayon. Birthday ng nanay ko, February 7. 83 years old na po siya. Kaya, ganun din, dapat mag-aano kami, half day. Half day dapat kami. Kaso, hindi ako masyado nakatulog. Ayan. Maglalagay na tayo ng tubig sa ano, baso. Tayo ng tubig. Op! Sumisilip yung aking asawa. Halika me! Ayan guys. Ito, maligamgam na tubig. Ito lagi yung iniinom ko tuwing umaga. Hindi pa ako kumakain, ito na yung iniinom. Gayahin niyo yan guys, maganda to. Kasi dati nung ano, hindi pa ako to umiinom. Kasi hindi ko pa alam eh. Ang dami kong nararamdaman. Ngayon nung uminom na ako nito, medyo nabawas-bawasan. Kasi dati nagkasakit ako guys, aneurysm. Pero okay na guys, magaling na ako. Ito iniinom ko bago ako kumain, umiinom ako ng maligamgam na tubig. Ubusin natin.
Mamaya, magluluto kami ng pansit. Dadalhin namin doon sa nanay ko. Birthday ngayon. <laughs> Tapos pa. Ayan. Kailangan pilitin natin ubusin. Ayan, guys. So, naubos ko na yung ano, tubig. Ayan. Magluluto naman tayo ng almusal. Kasi nakaluto na yung asawa ko ng ano, ng kanin. Ito yung kanin. Ayan, yung kanin namin. Ayan. So, ayan yung niluto niya na ano, guys. Ayan. Isang ano, isang pressure cooker. Ayan yung niluto niya. Ay, hindi mag-ano. Kukuha muna ako ng mantika at magluluto tayo ng almusal. Itlog, itlog. Itlog ang ating lulutuin. Ayan, hindi na pala ako magluluto ng itlog kasi meron na pala kami pinipritong isda. Yun na ang aking ulam. Ito yung danggit, guys. Oh. Ito yung lulutuin namin na danggit. Saan to galing, guys?
Sa Samar ata. Hindi ko alam saan galing yun.
Ah, galing lang ito sa isang kaibigan. Binigay lang. Danggit. Pero galing sa province yan. At may niluluto naman yung aking asawang boneless, boneless na bangus. Ayan, yun ang ulamin namin. Kasi hindi kami nagluto ng ulam. Ayan guys, so ito yung aking loob ng tindahan. Ayan. Hindi kami nag-open. Nagluluto kami guys ng mga ulam. Ayan. Ulam, pero meron akong konting sari-sari store. At may natira nga kaming ulam kahapon. Ayan. Isang putahe. Bopis yan. Tsaka itong isang Torta. Ito yung natira namin kahapon, pero ngayon, iulam namin yan kasi hindi naman kami nagluto ng ulam. Kaya syempre, pag may tira, iulam. Diba? Sayang naman kung hindi mo naman yan ulamin. Minsan nilalagay namin sa ref. Kapag ka, ano na, minsan may nanghihingi rin ng ulam, binibigyan din namin. Guys, mag-aantay tayo ng ulam at yung asawa ko naman ang nagluluto. So, akyat muna tayo sa taas. At maghihilamos tayo. Ito yung aming munting tahanan, mga guys. Ayan. Ayan. Mga tulog pa yung aking kasama. Ayan, guys. Yan ang aming munting tahanan. So, maliit lang yung kwarto namin. Kasi noong, ano, na-demolish kami, kaya dito na kami sa maliit na, ano, maliit na kwarto. Ayan, mga tulog pa sila. Tulog pa sila. Kasi, ano sila, may aircon kasi maliit, sobrang init dito sa taas. Tulog pa ang aking mga ano, dito sila natutulog sa ano, sa baba. Sa baba sila natutulog. Ako naman, meron din ako dito sarili. Ayan. Ayan, guys. Meron akong alaga, si ano, si Tisay. Ang alaga akong si Tisay. Tisay! Ayan yung Tisay ko na alaga. Tisay! Tisay! Ito, Tisay, dali. Ito yung alaga ko. Ayan, Tisay! Tisay! Alaga akong Tisay. Snabero. Ayan. So, titingnan natin kung luto na yung ano, niluluto ng asawa ko. Nagugutom na ang inyong person. Ang hirap kasi makatulog kagabi. Diyos ko. Ayan. Ang hirap makatulog. Alam niyo naman, pagka may edad na, mahirap talaga makatulog. Ayan. So, baba tayo guys. Baba ulit tayo. Tapos tingnan natin yung niluluto ng asawa ko kung luto na. Parang ano to eh, bahay ng ano. Kasi yung tindahan namin nasa baba. Tapos, yung higaan namin dito sa taas. Para-paraan lang, di ba? Maliit lang yung aming, maliit lang ang aming tahanan. Uy!
Ayan guys, tingnan mo. Ito tindahan guys, yan, tindahan. Tapos, eto ang hagdanan pataas. Maliit na kwarto lang, parang isang dipa lang siya. Isang dipa lang po ang aming ano, kasi wala, na-demolish kami. Kaya dito na kami nakatira sa tindahan namin. Pero kami, close kami ngayon. Guys, abang-abang lang tayo sa niluluto ng aking asawa na almusal. Mamaya na lang guys, ko ipakikita sa inyo, magmukbang kami ng tuyo, ay ng ano, ng danggit at bangus na boneless. Bye! See you mamaya po. Yung aming mukbang. Thank you for watching.